Ladies and gentlemen, this is Miss Universe Philippines 2025. Nhel 2204, your pageant blogger host. Subscribe. Nag-ala Miss Universe 2015 Pia Alonzo Wurtzbach ang bagong pasabog at aura ni Miss Oriental Mindoro para sa kanyang bagong pasabog photo shoot sa Miss Universe Philippines competition. Angat ang fierce and beauty ng probinsyana dahil sa kanyang ganda at tindig na talaga namang akala mo si Miss Universe 2015 Pia Alonzo Wurtzbach. Talagang habang tumatagal ang kompetisyon ay makikita ang pagsisikap ng lahat ng mga kandidata ng Miss Universe Philippines at kani-kanilang mga pasabog upang mas makilala at mas mapanindigan ang napakaganda at pinaghandaan nilang performance para sa kompetisyon. Kung ikaw ay supporters ni Miss Universe Philippines Oriental Mindoro Rechel Hoco o mas kilala bilang Rechel in Dubai, ay i-comment lamang ang inyong pagsuporta sa ating comment box at huwag kalimutan na mag-subscribe para sa lahat ng mga bagong detalye. Maraming salamat sa iyong panonood. Support your favorite candidates and leave a comment.